Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Golden State Warriors ay ang may pinakamatanda na starting five sa buong NBA ngayon. Noon nga ay Clippers ang may hawak ng titulo na ito sa average age na 31.5 years old. Samahan pa ito ng bench sila Chris Paul at Brook Lopez. Talagang considered nga ito bilang senior citizen team sa NBA. Ganun pa man, ang Warriors ngayon ay may starting five na may average age na almost 36 years old na dahil sa pagkakakuha nila kay Al Horford. Malapang open category nga yan, mga kaibigan. Kaya naman tinatawag nga sila ngayon bilang Golden State Warriors dahil sa kanilang edad. Obviously, andun ang concern ng mga fans na baka nga daw ay hindi umabot ito sa playoffs dahil sa mga injuries. Normal na nga yan i-associate sa matandang edad dahil mas lapitin na nga ito ng mga injuries. Andun nga mga concerns na matulad ito sa Lakers noon na may LeBron James, Carmelo Anthony, Anthony Davis, Russell Westbrook, Dwight Howard at Rajon Rondo. O kaya naman sa Cavs noon na may LeBron, D-Wade, Derrick Rose, Kyle Korver, Kevin Love, Isaiah Thomas at iba pa. Ganun pa man, isang bagay nga na lamang ng Warriors sa lahat ay ang kanilang experience. Ang apat sa kanilang starting five ay may combined 19 NBA Finals appearances. Ang kanilang coach Steve Kerr ay talagang sagana nga sa experience sa NBA Finals bilang player at coach. At nakita naman natin sa series nila laban sa Houston Rockets last playoffs kung saan nangibabaw talaga ang kanilang experience sa number 2 seed na may very solid and talented but young and inexperienced lineup ng Houston Rockets. Tinalo nga nila ito, mga kaibigan, sa karanasan pagdating sa playoffs. Ang tanong lang dito ay kung makakaabot kaya sila sa playoffs na kompleto. Yun lang nga ang concern ng mga fans dito. Subalit kung fully healthy ang lahat ng mga team, naniniwala nga ang mga fans ng Warriors na may kakayahan sila na makipagsabayan sa kahit na sino. Sa palagay nyo ba ay papalag na ang Warriors lineup na ito sa tulad ng OKC Thunder, Houston Rockets with Kevin Durant, Dallas Mavericks, Denver Nuggets at iba pa? Habang medyo nagkakalabuan naman ng Milwaukee Bucks at si Giannis Antetokounmpo, noong Media Day ay sinabi ng Bucks owner Wes Dents na nagkausap sila ni Giannis noong Hunyo at nag-commit ito sa kanila at gusto nga daw nito sa Milwaukee kasama ang kanyang pamilya. Matapos lamang isang oras ay natanong si Giannis tungkol sa pag-usap nila ng Bucks na sinabi ng owner. Ang sabi ni Giannis ay hindi niya naaalala na naganap ang meeting na ito. So medyo awkward nga ito, mga kaibigan. Sino bang nagsisinungaling sa kanila? Posible bang iniiwasan lang ng Bucks owner ang mga katanungan regarding sa future ni Giannis noong Media Day? Bakit nga ba siya magsisinungaling? Dahil kung si Giannis nga ang hindi magsasabi ng totoo, ay bakit naman niya ito gagawin in the first place? So medyo kaduda-duda nga mga ganap behind the scenes sa koponan ng Milwaukee Bucks ngayon. Lalo na't hindi din nag-attend ng Media Day si Giannis dahil sa COVID umano. At wala nga ito sa Amerika, mga kaibigan, sa araw ng Media Day, bagkus nasa Greece ito, mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?